Magandang araw ng Lunes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Maagang bumoto si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa barangay at Sangguniang Kabataan elections kanina umaga sa Mariano Marcos Memorial Elementary School sa Lacub, Batac City, Ilocos Norte. Pagkabukas ng presinto kaninang alas siyete ng umaga, isa si Pangulong Marcos sa maagang pumasok para bumoto kasama ang kanyang anak na si Representative Ferdinand Alexander Marcos. Sa isang panayam, nanawagan si Pangulong Marcos sa publiko na huwag sayangin ang kanilang karapatan na makapamili ng mga pinuno at opisyal sa barangay. Kasabay nito ay giniit din ng Pangulo sa mga botante na huwag maging sangkot sa vote buying. Paalala niya ang mga opisyal ng barangay ang takbuhan nila para sa kanilang mga problema. Aniya, mawawala ang boses nila para makapamili ng nararapat na pinuno kung idadaan nila ang pamimili ng opisyal sa bayaran. Dagdag ni Marcos, importante ang B S K E para sa darating na midterm at national elections. Samantala, iniutos ng Pangulo sa mga otoridad na imbestigahan ang mga lugar sa probinsya na napabalitang may insidente ng vote buying. Nanawagan din siyang iwasan ang personal na alitan lalo na sa pagitan ng mga nagkakainitang kandidato. Maaga ring bumoto para sa barangay at Sangguniang Kabataan elections ang mga senior citizens, buntis at persons with disability sa Muntinlupa City at sa Naga City sa Camarines Sur ngayong umaga. Nagbukas ang presinto para sa nasabing sektor ganap na alas singko hanggang alas siyete ng umaga. Bahagi ito ng pilot testing ng Commission on Elections ng early voting option. Ayon sa COMELEC, isinagawa ito habang hinihintay ang pagpapatupad sa early voting law. Nag-inspeksyon naman si COMELEC Chair George Garcia sa ginawang maagang botohan sa Muntinlupa Elementary School. Sinabi ni Garcia na gustong ipursige ng ahensya na pabotohin ng maaga ang mga nakatatanda, ang mga may kapansanan, ang mga nagdadalang tao at indigenous people. Sakaling hindi naman makaboto sa nasabing oras ang mga ito, maaari pa rin silang bumoto sa normal na oras na mula alas siyete ng umaga hanggang alas tres ng hapon. Sakaling matagumpay ang nasabing pilot run, isasagawa ito sa national at local elections sa twenty twenty-five. Nanawagan si Armed Forces of the Philippines Chief Romeo Brawner Junior sa mga Pilipino na bumoto ng tama para sa kapakanan ng bansa.
Sa kanyang naging pahayag kagabi, binigyang diin ni Brawner ang kahalagahan ng pagboto na nagmumula sa mga komunidad at mga kabataan. Aniya, umaasa siyang marami ang lalabas para bumoto ngayong araw dahil nakasalalay sa mga mahahalal na opisyal ang mahalagang desisyon para sa komunidad. Nasa higit apatnapu't dalawang libong posisyon bilang punong barangay at sangguniang kabataan ang inaasahang mapupunan ngayong eleksyon, habang nasa halos tatlong daang libo namang posisyon ang inaasahang mauupo bilang miyembro ng mga ito. Pagtitiyak ni Brawner, nasa higit isang daang libong mga sundalo sa buong bansa ang pinakalat ng A F P para tumulong sa Commission on Elections, Department of Education at Philippine Coast Guard para tiyakin ang seguridad ngayong halalan. Dagdag pa niya, naka-red alert ang A F P mula pa noong Sabado at posibleng magtagal depende sa sitwasyon. Opisyal nang sinimula ng botohan kaninang alas siyete ng umaga, tatagal hanggang mamayang alas tres ng hapon. Nakatakdang magtaas ng singil sa toll fee ang South Luzon Expressway at Muntinlupa Cavite Expressway simula November three ayon sa Toll Regulatory Board. Para sa mga manggagaling ng Alabang patungong Calamba, Laguna, magkakaroon ng karagdagang singil na sampung piso para sa Class one, twenty pesos para sa Class two at thirty pesos naman sa Class three. Magtataas din ang toll fee mula Calamba patungong Santo Tomas, Batangas, apat na piso ang dagdag singil para sa Class one, anim na piso sa Class two at walong piso sa Class three. Ayon sa T R B, ang nakatakdang pagtataas ng toll fee ng dalawang expressway ay batay sa naging petisyon nito noong twenty twelve at twenty fourteen kung saan pinaboran ang dagdag singil pero hahatiin ito ngayong taon at sa susunod na taon. Ito anla ay para sa kapakanan ng mga motorista at para makabawi sa gastos ng operasyon ng mga expressways. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. fifty-six days na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.